Wow, galing ah. Sarap. Tingin nga, patingin ng isda. Ayan oh. Kamusta ang buhay probinsya, be? <laughs>
Pagbubutihin ko na lang trabaho ko dun.
Lawalwal?
Balbal, kayo John, balbal.
Ano ba yung walwal? Gastusan ng pera? Hello mga ka-V two! For this episode, ipapakita ko muna sa inyo ang isa sa mga probinsya dito sa Pilipinas, ang Iloilo. But don't worry, for those who are waiting sa next episode ng ating international trip, I will be uploading the video very soon. Tara ka-V two, samahan niyo akong ikutin ang Tigbauan, Iloilo at sabay-sabay natin alamin kung anong buhay meron dito at kung anong mabibisita natin sa lugar na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, V two Travel, and pwede nyo na rin ako i-follow sa aking Instagram account, Kim Cabelleza. Let's go!
Medyo boring ngayong araw, di ko talaga alam kung anong gagawin ko ngayon.
Oh, we're halfway there. Oh, living on prayer. Take my hand. Pag ako nahulog dito, tali na.
Tapos may pa-music, no?
Habang nag-iisip kung anong gagawin ngayong araw, mag-aliw muna tayo dito sa bahay.
Eksena ako dito, te.
Parang mapapit tayo. Kamusta ang buhay, kamusta ang buhay probinsya, be? <laughs>
Pagbubutihin ko na lang trabaho ko dun. Halika na rito, dali.
Hello guys! Welcome back to my channel, V two Travel.
Halika na rito.
This is Kim. For today's video, papakita natin sa inyo kung uh, anong pinagkakaabalahan ng mga tao dito kapag walang saka, katulad na lang ni Utoy. Ayan oh. Hmm. trese anyos pa lang yan, pero marunong nang kumuha ng buko. Tapos tingnan nyo, siya na mismo nagtataga ng buko na yan. Ah. Sanay na sanay magtaga.
Di ko talaga lubos maisip na sa murang edad itong batang ito, sanay na sanay siya na magbukas ng buko. At hindi siya natatakot umakyat ng puno ng buko ha.
Panoorin natin magbiyak si Utoy ng buko, no? Wow, galing ah. Ang galing. Sanay magbiyak ah. Sige, kaya mo yan. Nice. Baka mataga yung kamay mo ah. Huwag mo tatagain yung kamay mo ah. Trending, <laughs> trending ka talaga dito. <laughs> Ay, magaling si Utoy mag ano, oh. Magtaga ng buko, oh. Ilang taon ka na, Toy?
Thirteen.
Ha?
Trisi.
thirteen. Tignan niyo naman si Utoy, batang-bata. trese anyos, kaya na magbalat ng buko. Mga bata sa Manila, hindi kayang gawin yan, ha. Oh. At siya pa yung nag-ano, ha, siya pa yung umakyat sa may puno ng buko para lang pumitas.
Hmm, sa paraan ng paghahawak niya ng itak, masasabi ko na maraming beses na ito nagbalat ng buko, sigurado.
Ay, ta! Ay, kuha ka ng kutsara. Kayo.
Sarap.
Amazing!
Pinagpaguran niya.
Daming sabaw, ah.
Grabe, sa Manila, napakamahal ng buko ngayon. Pero dito sa probinsya,
<laughs> Guys, yun yung makikita sa Iloilo, yung mga kasing edad ni Wendell. Anong ilang taon ka na, Wendell?
Kasi,
trese. Yung mga kasing edad ni Wendell.
Buti, buti, ala, buti alam na ng mama mo yan.
Ayan oh.
Alam na ng magulang mo yan. Ninigarilyo ka?
Nagsisigaril, nagsisigarilyo.
Ako ba, hindi mo ba alam, nung pinasok ko yung sigarilyo tsaka alak, isang todo gulpi inabot ko sa airpot ko?
Umakyat ng buko ngayon nanging...
ano nga rin ang vlog mo, kuya?
Ha?
Ano na nga ng vlog mo?
Saan na yung ano? Open mo yung basket. O, ito nakahuli si Wendell, guys, ng tilapia. Tilapia ba yan?
Oo.
Tingin nga, patingin ng isda. Ayan oh. Uulamin mo yan ah.
Oo, oh, mamaya.
Ah, okay. Nakakuha siya ng dalawang maliit na isda. Tapos ang pinampapain niya is yung bulate. Ayan, uulamin niya raw yan mamaya, guys. Di ba? Yan, nakita niyo naman si tatay doon. Yung isa namimingwit din. So, iwan muna natin si Wendell dyan dahil busy siya sa kanyang pamimingwit ng isda. Akala nyo ba guys na simple lang ang buhay dito sa probinsya? Hindi rin, kasi talagang kung hindi ka kakayod, kung hindi ka magsisikap, wala kang mapapala dito. Kaya kailangan dito um, sanay kang magbanat ng buto para maka-survive sila sa araw-araw at maipagpatuloy nila ang kanilang pamumuhay.
A few moments later.
Ano?
At syempre sa kinagabihan, hindi mawawala ang bonding with the tropa.
Dapat may video ka rin dito, Kuya To.
Huh! Naging hobby na rin yata namin ang pag-inom dito araw-araw. Ah, gabi-gabi pala.
Ito, ito. Huwag mo mula lahat.
Walang gabi yata na hindi kami uminom simula nung magstay kami dito sa Iloilo ng isang linggo.
Oh, wala na, nilahat mo na eh.
Grabe, ang saya.
<laughs>
Uy, nalo, galit ng
Eh, wala nang laman eh.
Meron yan.
O, di ba wala na? Yun. Perfect, perfect. <laughs>
O tara guys, samahan niyo muna kaming uminom at magsalo-salo.
Sige, sige, wala na yan.
Sa susunod na vlog, papakita ko sa inyo yung iba pa nating activity na magagawa natin dito sa Tigbauan.
Pagatlong araw lang uminom to.
So enjoy lang muna tayo guys. Huwag niyong kalimutang i-follow ako sa aking Instagram account, Kim
Walang,
Yuri Bogar.
Cabelleza, at sa aking Facebook page na V two Travel.
walang sabaw eh.
See you soon!
Sarap.
Kain tayo.
Sabi, sabi ko sa inyo, sumama kayo kanina. Ayaw nyo sumama eh.
Kaunta. Balbal.
Mukhang masarap yan ah.
Rap, namit din.
Namit?
Ano yung balbal?
Ano balbal? Ano yung balbal?
Aswat.
Ha? Paspas?
Yung balbal. Yung walwalan.
Lawalwal?
Balbal kayo John, balbal.
Ano ba yung walwal?
Walwalan na ba? Yung ano na?
Gastusan ng pera?
Hindi, yung ano na ba?
Walwal, lamon?
Balbal kayo John.
Lamon?
Balbal.
<laughs>
Balbal.
Balbal, ubusin mo na yan. Bal <laughs>
Balbal.
Ano, ubusin mo na yan. <laughs> Lasing ka na. <laughs> Ano kaya to? Hoy, ngayon lang tayo nag-Iloilo ah.
Bug na ako, bug na.
Bahala ka. Ubusin natin yun ah. Yan lang.